Hi guys!
Hi guys! Magandang hapon!
Magandang hapon po sa inyo. Ngayon po ay nakikita nyo naman po dito sa harap namin may mga gamit at saka may mga pagkain. Uh, ito po ay galing sa isang followers natin na minsan nababanggit din natin siya, lalong-lalo na kapag pumupunta tayo kila Sheila May. Kasi ang nagpadala po nito sa amin, uh, kararating lang po nito kahapon, uh, siya po si Ma'am Gladys. Yan. Si Ma'am Gladys, sa mga hindi po nakakaalam, siya po yung sponsor lagi na nagbibigay kila Sheila May. Uh, minsan nagda-direct na sila sa kanya. Tapos syempre, i-shoutout ko na rin si Ma'am Desa Ocampo na siyang main sponsors din nila. Ganon din syempre kay Auntie. Tapos sa lahat ng mga sponsors namin. Uh, hindi ko man masabi lahat pero uh, nakalista po yung mga pangalan nyo at uh, syempre naging part na kayo ng The Explorer Family. So ngayon nakikita po nyo dito ang meron dito dahil uh, main sponsors nga nila Sheila May ang pinakamarami talaga dito syempre sa kanila. Tapos sabi nga ni Ma'am Gladys ay kahit ano is binigyan pa rin nila kami, uh, lalong-lalo na sa mga nanay. Meron sa nanay, meron din sa bata. Pero itong vlog po namin na ito ay medyo biglaan siya, kaya yung mga ibang nanay hindi nakapunta gawa ng syempre yung iba is nasa ano pa iba, medyo malayo ng konti. So yung mga wala dito, i-accept ko na, i-receive ko na lang tapos ibibigay ko sa kanila pagkatapos na pagka pumunta sila dito kapag ka may palaro po kami. Uh, so syempre, ito, uh, ano na natin, i-distribute po muna natin yung ah, para sa mga kids muna guys. Yan, isa-isa yan. Ito. Coco!
Salamat po.
Oh, kuha na!
Salamat po.
Dali! Nahulog na yung iba.
Thank you po. Thank you po.
Okay.
Thank you po.
Bibe.
Salamat po.
Thank you po.
Insen.
Thank you po.
Yan. Tapos, yan.
Salamat po.
Kanino ito? Oh, Amber.
Thank you po.
Lance.
Thank you po.
Okay, sino pa?
Maraming salamat po, Tita Gladys.
Oh, tapos, sino pa ang wala? Ay, si Sheila.
Maraming salamat po.
Okay, tapos kay Luca. Meron ka na, Lucas? Meron, kanino po itong isa kaya?
Si Nining.
Sobra. Ay, kay Nining pala ito. Okay, kay Nining.
Nag-aalaga ng kapatid niya.
Yan. Si ma'am, binigyan din po pala kami. Oh, yan. Sir Day and family. Yan. Thank you, ma'am. Hindi ko po alam yung ano nito, pero siguro chocolate din ito. Tapos, yan, ito. Dito ako natuwa na binigyan ako ni ma'am ng ganito kasi ito ay uh, talagang pinaka the best na na-receive ko. Tapos, tapos ito naman kay Missus Oh, yan. Thank you, thank you, Ma'am Gladys.
Maraming salamat po.
Okay. Tapos dito na tayo sa mga Marites. Yan, sa mga nanay naman. May bag na sila. Tapos meron pa silang chocolate. Okay, si Nanay Sining. Nanay Sining.
Salamat po.
Oh, yes. Okay, si Nanay Lynn. Nanay.
Oh, nanay.
Salamat po.
Okay. Si Nanay Lor. Okay, ito guys ay wala siya dito kaya iano ko muna. Tapos si Nanay Leia, wala rin ito. Yan, maraming absent ah. Si Nanay Lai, ay wala rin ito. Tapos si Nanay Tiri. Yan, si Nanay Nishing sa nanay.
Thank you po. God bless. Happy Mother's Day.
Okay. Si Nanay Suping. Yan, si Nanay. Okay.
Maraming salamat po.
Tapos si Nanay Laning. Yan. Nanay.
Thank you po.
Okay, tapos si Nanay Ana. Yan, Nanay Ana. Natulala na naman si Nanay. Ay, Nanay.
Salamat po.
Okay. Tapos si Nanay Isay, yung nanay ni Katkat, siya na lang magre-receive. Yeah.
Salamat po.
Okay. Si Nanay Joe. Okay. Nanay.
Thank you po, ma'am.
Okay, si si Nanay Lut. Yan, nanay ni Amber.
Ma'am, ipagalo namin siya.
Okay.
Thank you po, ma'am.
Okay. Si Nanay Mads. Yan, Nanay. Okay.
Ma'am, thank you po.
Okay, Nanay Guning. Okay, Nanay. Mister D.
Thank you, ma'am. Ingat ka.
Okay. Si Missus The Explorer, yan si Nanay, si Missus Guys. Ah, yan, kay Lucas na lang ibibigay natin. Thank you, thank you, ma'am. Yan, meron pa ang chocolate. Tapos, ang pinaka-last at ang pinaka, meron talagang ano dito kung bakit nakasali na lang kami, nadamay kami sa swerte ni nanay nila, ay pamilya nila, Sheila May. Ha, palakpakan naman natin. Yan, si Ma'am Gladys, syempre nagbigay kay nanay ni Sheila May ng, ano ba ito, bag, syempre, nanay, halika nanay. Tapos, meron din dito, Papa ni Sheila nakalagay, siguro sapatos po ito. Yan, sa inyo ito, nanay. Tapos, nakalagay po dito, Sheila May. Okay. Yan, nanay. Ah, syempre ako po muna, guys. Ayan. Maraming salamat po kay Ma'am Gladys at syempre, ah, sa pamilya din ni Sheila kasi naambunan kami ng swerte. Oh, yan. At saka ayun nga si Ma'am Gladys, ah, syempre idol nila yung pamilya nila Sheila May at ah, yun, nagte-thank you din ako kasi minsan sinesend sa akin na ah, binibigay ko kay Sheila May para sa kanyang allowance. So maraming maraming salamat Ma'am Gladys dahil ah, nasama po kami <laughs> sa ano. Hindi man po kayo makasama pero talagang masaya kami para sa pamilya nila Sheila May syempre. Yan.
Nanay, anong masasabi mo kay Ma'am Gladys? Nandyan na mismo siya. Papanood ka niya.
Nagpapasalamat po ako, unang-una po sa lahat, si Sir D po, sa Dei Explorer Family.
Okay.
Nagpapasalamat po ako kay Tita Gladys sa paulit-ulit po na bigay nyo, kay Sheila, sa amin po, sa asawa ko po. Thank you po sa lahat. Po sa inyo, Tita. Sana po ingat po lagi kayo dyan. At saka sana po makarating po kayo dito sa amin para makapag ano din po kami sa inyo, makapagsukli. Yun lang po, I love you po, Tita. Maraming maraming salamat po, Tita. Kay Ma'am Disa po, maraming maraming salamat din po sa kanya, sa lahat po ng bigay niya po sa amin. Hindi po sana naumpisahan po yung bahay namin kung hindi po siya. Sa lahat po ng mga tumulong sa bahay po namin, maraming maraming salamat po. God bless.
Okay. Maraming maraming salamat sa, ma- sa lahat ng mga sponsors namin. Kay Ma'am Gladys, yan, kila marami po kasi sila. At uh, kay Auntie, syempre. So, kami po ay lubos na nagpapasalamat dahil uh, nabibigyan kami ng mga ganitong klase ng blessing na hindi namin ini-expect, syempre. Bigla-bigla na lang dumadating sa bahay namin. At uh, yun nga, syempre ina-accept namin yan dahil blessing at kami ay talagang mapalad. So yun, hanggang dito na lang po yung video namin. Abangan nyo po yung mga palaro namin sa The Explorer Family. Sa lahat ng mga followers, subscribers, likers, sharers, especially sponsors. Thank you, thank you sa inyo. Bye-bye!
Salamat po.
Bye po.